Good morning, good morning everyone. Ayan, pukawun ku na in alaga' ku kay pa-school na isab kami. Iyatud namu' na isab pa-school. So, iligpit ku muna in manga higaan ku ini. Ay. Pasensya na sa. Hamudi, please, wake up, wake up, baby, wake up. Wake up na, wake up. Yalla. Yalla. Hey. Hala, hala, hala. Ang hirap na gisingin, uy. Hala, hala. Yalla, come. Ang hirap kasi gisingin yung mga bata to. Yalla, gumi, gumi. Let's go na in the car. Yalla, come. I bring your baon nila. Let's eat there. Yalla. Yalla, come. Yalla. Mali-late naman tayo. Hindi ka man makapag-ensayo. Ayan, nakabalik na kami galing school. So, maghanap kita ng makaun. Ini awn ini tinapay, awn ini prutas. Oh, yan na lang in kaunun. Unu pa in lawagun? Kasi wayruun iklug. So, iniwan ku magluto siya kunu' Indomie. So, tagaran ku na magluto siya Indomie. So, kumuna aku. Grapes, tsaka strawberry. Ayan. Ayan, ayan, mga guys. Nag-ready naman kita, mag-back na isab kita ini pa-school adlaw ini. So, tomorrow last day nila. Hamis. Wayruun na isab class nila pag Jumaat, Sabtu. So, actually, Ramadan, di' ku pa kaingatan bang awn class nila iban way. Kaingatan yan bang awn na memorandum nila. Bisan awn class, ma-adjust yung time. So, ayan, ready na ako. Nagtagad aku ha iban ku kasi nagkuwan pa siya, nagbibihis pa. So, bihaun, aku ay ready na. O, yan, guys. Yan, magsundo na isab kami. Ang mga batang batuta. At tinis ko Giselle, paalis pa lang siya sa bahay. Ay na, di ko alam.
Tawagan mo nga to.
Ah, baka nandyan. Isarado ko na? Ha? Sige. Andyan? Kala namin walang si Abdu.
Init na naman to. Balik, ano ko naman yun? Balik na naman to.
May problema ako, Lods.
Ano yun?
Nababaliw na ako sa'yo.
Ganun ba?
Ano kaya ang gagawin ko?
Eh, pumunta ka na ng mental.
Pangalan?
Gian.
Apelyido?
Panganiban.
Magbigay ng bansa na nagsisimula sa letter A.
Abroad.
Ana, ha. Oh, playing and drive. Oh, oh. Hey. Yalla. Oy. <laughs> Ayan. Na. So, ayan, nakipaglaro na kami sa bola, bola. Ha. Oh. Tapos namin naglaro ng sasakyan, yari na isab kami ha bola, mag-football. No need to go there. Sobra kulit in bata' ini, bunnal sa. Bang bukun mahaba' in pasensya mu, ay, makuan kaw, madaug. Kailangan mahaba' in pasensya. Ayan, oh. No, no, Coco. Amudi.